Mga libreng bahay sa Japan pinapamigay. Gusto mo ba? Kahit saan lugar dito sa Japan ay maraming abandonadong bahay. Ibig sabihin, wala nang mga nakatira. Ito ay libreng pinapamigay kahit kanino. Karamihan ay malalawak o malalaking bahay. Japan is giving away 8 million abandoned homes for free. Ibig sabihin, ang Japan ay namimigay ng 8 milyong abandonadong bahay. At ito ay libre. Yun nga lang, hindi mo alam kung merong nakatira dito. Na alam nyo na, ligaw ng kaluluwa. Ang mga abandonang bahay na ito ay wala nang nakatira. Maaaring namatay na ang may-ari, maaari ding may krimen na nangyari, at marami pang iba. Dito sa Japan, alam niyo naman na maraming mumu, pero hindi ko kayo tinatakot. Real talk lang po. Pero totoong namimigay dito sa Japan ng maraming abandonang bahay na halos 8 milyon na libreng bahay kung gusto mo lang talagang tumira. Good luck!